Umagang maulan, mga kasari. Paggising ko nga ngayong umaga, tinatamad ako kasi ang lamig-lamig. Pero wala kang magawa, kasari, kailangan mo bumangon. At nang nakabangon naman ako, mga kasari, nagpalit lang ako ng damit at inayos ko lang saglit yung aking buhok. Nang maayos ko na yung aking buhok, mga kasari, magsisimula na akong magtupi ng aking kumot. At syempre, magpapagpag na rin ako ng aming mga unan at ng aming kama. At pagkatapos ko naman magpagpag, mga kasari, pinupulot ko naman at inaayos yung mga nakakalat dyan sa aking maliit na lalagyan ng mga kung ano-ano. At dahil nga nagpalit ako ng damit, ayan, inayos ko na muna at binalik ko na muna sa aming damitan. At paglabas ko naman, mga kasari, sa aming sala, Diyos ko po, ang daming mga damit nakakalat. Muntik ko pang mapagkamalan na sampayan yung aming sala, mga kasari, sa sobrang dami ng mga damit na nakakalat. Kaya ang ginawa ko, mga kasari, pinulot ko na lang at nilagay sa kanilang mga lalagyan ang mga damit na nakakalat dyan sa aking munting sala. Katapos ko naman sa aking sala, mga kasari, nakita ko yung aking kusina. Marami rin akong ligpitin at marami ring hugasin. Buti na lang din, mga kasari, bago umalis si Hubby is nakapagsaing na din. Hindi ko ba alam, mga kasari, kung bakit makalat yung aking sala at aking kusina. Eh sa gabi naman, naglilinis po ako bago po ako pumasok sa aming kwarto at bago po ako magpahinga. Naghuhugas na ako ng mga plato at inaayos yung mga kardero, tapos naglilinis ng aking mga lababo. Nang sa gano'n naman, sa pagising ko sa umaga is wala na akong gagawin pa. Pero di ko naman alam, mga kasari, kung bakit ba pagising ko sa umaga is ang kalat ng aming bahay. Daig pa, mga kasari, na dinaanan ng bagyo. Nauuna kasi nagigising si Hubby sa umaga, mga kasari, at nagpapalit siya ng damit at pagkatapos iniiwanan niya lang dyan sa sala. Ewan ko ba, mga kasari, kung anong ginagawa ni Hubby pag nagising siya sa umaga. Palaging ganito ang sistema tuwing umaga pag ako'y nagigising, mga kasari, ang kalat ng aming sala. Lalong-lalo na yung aming kusina. At pagkatapos ko naman, mga kasari, sa kwarto, sa sala at sa kusina, didiretso naman po ako, mga kasari, sa aking munting tindahan. At sa tindahan na naman ako mag-aayos ng kung ano-ano. Kahit sa gabi, mga kasari, dyan sa aking munting tindahan, nag-aayos na rin ako at nagliligpit bago ako magsasara. Pero katulad ng aking kusina at sala, ganun pa rin, makalat pa rin ang aking munting tindahan pagbukas ko sa umaga. Sa gabi talaga, naglilinis at nag-aayos na ako dyan sa aking munting tindahan. At sa umaga naman, mga kasari, saka na ako magre-refill ng kung ano-ano at gumawa ng yelo. Dahil kahit anong busy ko dyan sa aking munting tindahan, mga kasari, paulit-ulit ko talagang ginagawa yan araw-araw. At sa umaga naman, mga kasari, sa pagbukas ko, ako naman magpupunas-punas o di naman kaya mag-refill at magpuputol-putol ng mga kung ano-ano na aking paninda. Ang hirap talagang pagsabayin yung trabaho sa bahay at lalong-lalo na yung pagtitinda. Kulang na lang maging kasari na maging si Darna ako dahil ipinagsabay ko yung pagiging isang nanay at isang tindera. Uy, walang ganon. O siya, mga kasari, bye-bye.